Yon mga kababayan, good afternoon sa ating lahat for today's vlog. Tutuloy natin yung ano kay tatay kasama si Kuya Barbero. Yung kanina po kasi, pinaliguan namin at ginupitan, tinanggal namin yung ano niya. Ito yung book niya kanina. So, wig lang to kinuha ni tatay kasi nakalagay doon sa gilid kanina kinuha niya. Tanggalin na natin, tay. Ayan. Ito kahaba yung buhok niya kanina, tapos ang daming putik, tapos mabaho. Ngayon, ay si Kuya na yung ano, kinuha ng team Daddy Frankie, kinuha ni Daddy Frankie na barbero. So, sisimulan na ni Kuya. Papatagin niya po yung ano, yung gupit niya para mas lalong gwapo. Ayan po mga kababayan, shout out sa inyong lahat. Share po ng video po para makilala ng kamag-anak si tatay, ng kapamilya niya, para sa ganoon ay makuha na si tatay dito sa ano ng Daddy Frankie sa shelter, no? Kung makikita natin kanina, sobrang putik ni tatay. Tapos mamaya po, gugupitan ni Kuya Bal yung ano niya sa kuko, sa paa, saka sa kamay. Ayan. Mapapansin niya si tatay po, napakagandang lalaki. Ang tangos ng ilong. So, hindi siya nagsasalita, kaya hindi natin makuha, malaman kung ano nga ba yung totoong pagkatao niya. At yung ano niya, pagkakakilanlan. So, ayun mga kababayan, mamaya-maya po ay ano, makikita natin ang magiging ano ng gupit ni Kuya. Kuya, kalboy mo na kuya. Kalboy mo na.
Kalbo?
Oo.
Lahat, zero.
Para mawala yung kuto niya kuya, kalboy mo na. Kasi sa tingin ko, ang daming kuto-kuto pa dyan ni tatay, mga itlog-itlog na ano niya, sa mga anit-anit niya. Pakita mo yan, may kuto na agad, oh. Napirat na agad, ah.
<laughs>
Ang dami palang ano dyan, nakatagong kuto. Mga itlog-itlog ng kuto, napira.
Kapal eh.
No, dito, ang tawag nito?
Balakubak ha.
Balakubak.
Ito yung balbas na.
Niya, takuto yan, hati eh.
Tapos mo yun. Tapos mo yung
Si tatay kanina para siyang ermitanyo. Ngayon ay ano na. May kamukha nga siyang artista eh. Tatay, tangos ng ilong oh.
Ayan na, pogi na ni tatay. Tay, pogi na. Ha? Hindi ka pa rin talaga magsasalita? Pangalan mo, tay? Ha? Pangalan mo po? Hindi, pangalan mo muna. Ha? Ang pogi ni tatay. Ito na lang sa'yo ko. Dito sa baso. Ha? Yan. Okay. Isa pa. Nainitan si tatay. Tapos ano, after gupitan, tanggalin natin yung mga kuko ha. Putulan din natin yung kuko ha. Okay. May nail cutter bang matalas? Meron. Meron? Sinong marunong mag-nail cutter kay tatay? Malakas uminom si tatay. Isa pa? Ano pangalan mo muna? Ha? Tingaran mo, tay. Pangalan? Ha, nakarami ka na ng coke, tay. Baka magwala ka. Oh, wala na. Tama na. Masarap? Presko na. Yun, very good. Thank you, Lord. Yan, so ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Si tatay, sa mga bago pa lang sa channel at ngayon lang napanood, si tatay napulot namin to sa Urdaneta ba? Na-rescue namin siya, Urdaneta Highway.
Pasensya na po kayo, hindi ko alam kung ano eksaktong lugar ito, no? Pero meron na rin na nagme-message sa amin sa ngayon na nakikilala daw nila si tatay. Pero bagamat hindi pa confirm talaga dahil ang gusto naming mag-message or gusto naming makausap ay yung biological or mga totoong pamilya kamag-anak ni tatay. Pero kung mga nagsasabi-sabi lang ay hindi pa namin masyadong ina-acknowledge yun. Gusto namin makausap talaga, mga kababayan, is yung kanyang mga anak, kung may anak man. Medyo nahihirapan pa kami manawagan dahil si tatay ay hindi po siya nagsasalita. No, tay? Parang awa mo na, tay. Pangalan mo? Ha? Ha? Ano? Pangalan mo, tay? Ha? Kaya na, kunti na lang. Ano pangalan mo po? Ha? So ayan, mga kababayan, hindi pa talaga siya nagsasalita. Pero gaya ng aking sinabi, syempre hindi rin namin alam kung gaano siya katagal sa lansangan or hindi rin namin alam kung ano talaga kanyang pinagdadaanan at kung ano man ang kanyang ipinaglalaban. Hindi rin natin alam kung ano nangyari sa kanya, mga kababayan. Kaya ganito lang, ito yung paraan ng Team Daddy Frankie, videohan para mapanood ng mga kamag-anak. No? So, tay, okay ka lang? Ha? Pinakain na rin namin to, mga kababayan. Kaya yon, unti-unti lang, tiyaga-tiyaga lang. After ng mga ilang araw, sa ating pagtsatsaga, sa ating panawagan, ay makakakuha rin tayo ng info about kay tatay. Malalaman natin kung ano talaga nangyari kay tatay. Maging kami man hanggang ngayon ay wala pa kaming alam. Pero ang masisigurado ko lang, mga kababayan, habang nandito siya sa amin, ay mapapakain namin siya at iaayos natin sa abot, tutulungan natin sa abot ng makakaya ng Team Daddy Frankie. Kaya po muli, mga kababayan, sa mga kapanood ng video ito, maglalambing po si Daddy Frankie. Pakishare nyo po ang video ito. Nang sa ganon ay mas makatulong pa tayo. Sa pamamagitan ng pag-share ninyo, mga kababayan, ay dyan din po kami kumukuha ng revenue. Diyan kami, nagkakaroon kami ng revenue para may pakain tayo or may panggamit natin sa ating mga beneficiary. Kaya po, mga kababayan, muli po nagpapasalamat si Daddy Frankie. Tay! Ilang taon ka na po? Hmm? Ang pogi mo, tay. Tay, ang gwapo mo. Ha? Ano nangyari sa'yo, tay? Bakit hindi ka nagsasalita? Ha? Ano pangalan mo po? Hmm?
Tay, naiya ka sa amin? Ha? Huwag kang maiya sa amin, tay. Kaibigan kami. Ha? Hindi po kami kaaway. Friend. Tay, apir tayo. O, kunin ko muna to. Apir! Apir! Paano apir? Hindi, hawakan mo to, tay. O, apir tayo. Apir! Face bomb. Ayaw talaga. Naririnig kaya ako ni tatay? Ha? Okay. Pagpahingayin lang natin, mga kababayan. Pagpahingayin natin.